Ikaw, hindi mo man lang tinakpan tong ketchup.
Okay. Ano, gawa tayo ng video na pang final ano kapag may mga nagmemema. Ayaw ako payagan ng TikTok, ayaw ako payagan ng Facebook. Sagutin kayo. So, kung sa comment lang kayo magmemema, sa comment lang kayo magtatapang-tapangan, eh wag na lang, hindi ko na lang kayo papansinin. Kasi mababan pa ako, masususpend pa ako, matatanggal pa yung account ko pag sinagot ko kayo. Masyado kayo nakatago sa ganong feature. So, kung hindi kayang sabihin sa akin, sa harap ko, sa mukha ko, no, kung hindi ako kayang kausapin personal sa Business Hub Cafe nga sa Las Piñas, at gusto sa online lang, wag na lang. Okay, wag na lang kasi mababan lang ako, mabablock lang ako. Okay? Hindi ako kumakausap sa mga matapang lang sa comment. So, moving forward, hindi na. Okay? So, pagka nag-comment, mema-mema lang, tapos ina-expect ako sumagot sa comment, no? Wag na. So, sagutin ko na lang kayo kapag ka mismong sa harap ko ninyo sinabi yon, hindi sa online. Okay? So, ito yung mga ipapadala kong video kapag ka merong ganon yung comment, matapang, pero hindi makapunta sa ano, sa hindi masabi ng harapan. Okay? Kasi wala eh. Ano gagawin ko? Magkakomento kayo. Hindi ako makakasagot ng according sa dapat na sagot. Winawarningan ako ni TikTok. Di ba? So, pointless. Okay?